Hi mga kapastol! For today's vlog ay magsisilaw tayo ng mga bitag sa isda. Titingnan natin kung meron tayong huli. Taga-bukid ka rin ba, kapastol? Kami po ay proud tiga-bukid. Dito po sa lugar namin ay madalas bumabaha pag tag-ulan. Ganun pa man, kapag nag-start ng umulan at lumaki ang tubig, may kasama naman po itong biyayang ulam. Basta masipag ka lamang manghuli. At hayan na nga, meron na tayong uulaming dalag or bulig. Comment nyo naman po anong tawag sa isdang ito sa lugar ninyo, mga kapastol. Piniprito po namin ito at sinasabawang parang tinola. Ang tawag po namin doon ay pesa. And that's it for today's video, mga kapastol. Salamat sa panonood. Lagi po tayong magpasalamat sa mga biyayang natatamasa natin at lagi nating tandaan, araw-araw sipagan lang natin at ang kaginhawaan ay makakamit rin.